Guys, good morning. Habang nagtatanim tayo dito ng ilang-ilang. Ayan, ito yung puno ng ilang-ilang guys. Ayan. Meron ako napansin dito man nakakalat lang ito. Ayan. Bunga siya ng isang puno. Ayan. Ang dami oh. Ito yung tinatawag guys na bulak, ginagawang unan. Ayan. Sa iba, hindi po nakakaalam ano. Pero dito sa probinsya, karaniwan lang po ito. Mga nasasayang laang po yung iba. Iba naman inalagaan. Yan, tinatanggal nila yung ganyan. Tapos tinatanggal nila yung buto guys. Ayun oh. Ginagawang unan. Maraming buto sa loob yan oh. Ayun oh. Ayun oh. Yan guys oh. Ginagawang unan yan. Yan. Yung mga binebenta kadalasan sa mall. Yan. Pero mahabang proseso pa to ba guys bago ginagawang unan. Kasi tatanggalin pa yung buto. Tapos ibibilad pa sa araw yung iba. Yan. Ito yung puno niya guys oh. Oh, laki oh. Oh. Kita nyo guys, ang daming bunga oh. Ayun, sa taas pa oh. Ang daming bunga oh. Lalaglag pa lang yung iba yun, dami oh. Yun. Ang laking puno. Yan, puno ng bulak. Yan.